So ano nga ba ang hearing aids na nababagay sa'yo? Okay. So alam ko kanina ka pa naghahanap ng solution dito sa ating internet or sa uh, YouTube channels na nag-i-influence regarding hearing loss at paano gumawa ng home remedy. Subalit, nag-fail kayo dahil wala kayong mahanap na proper solution or proper answer sa mga tanong ninyo. Okay, huwag na kayo mag-alala kasi nandito na kayo sa ating channel na kung saan eh, exclusive nating tinutuunan ng pansin ang mga issues regarding hearing care, uh, hearing aids, uh, and syempre paggamit ng iba't iba pang mga interventions pagdating sa hearing loss. Okay? Para nga po pala doon sa mga bago sa channel na ito, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist na nakabase dito sa Singapore. Kaya natin ginagawa itong channel na to is to create awareness and also advocacy pagdating sa hearing care, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayong malaman kung ano ba ang mga appropriate na hearing aids para sa inyo, eh please click that subscribe button and notification bell, and let's begin our show. Okay? So basically, maraming klaseng hearing aids na available, lalong-lalo na sa Pilipinas. And sa aking palagay, eh, over the past fifteen years na nagpa-practice tayo ng audiology, eh, nakikita natin yung pag-usbong din ng industriya pagdating sa Pilipinas. However, or subalit, uh, meron din tayo nakikitang mga flaws o pagkukulang sa regarding sa pag-manage or sa pag-regulate ng mga hearing aids pagdating sa Pilipinas. Paano natin nasasabi na merong poor management or poor regula- regu- regularization ng pag-dispense ng hearing aids? Remember guys, yung hearing aids is just like any other prescription drugs, okay? Like yung mga antibiotics, yung mga gamot na kailangan ng reseta. Kasi yung hearing aids kasi is posible ring makasama sa inyo kung hindi tama yung pag-program ng device na iyon. Okay? At syempre, meron din mga hearing aids na hindi a-appropriate sa grado ninyo. Okay? So, let's say for example, pumunta kayo sa isang optical shop or sa bilihan ng salamin. Syempre, tinetest muna inyong mata para malaman ng inyong grado at saka kayo ngayon susuotan ng uh, salamin. Uh, syempre, kung hindi akma yung grado is pwede kayong mahilo, pwedeng malabo yung paningin nyo, or lalong mapasama yung kondisyon ng inyong mga mata. Tulad din sa mga optical shops, syempre pag meron tayong nakitang mga medical condition na kailangan munang gamutin, is syempre yun muna yung kailangan nating i-address or kailangan yung tumingin sa isang ophthalmologist para gamutin or tanggalin kung ano man yung mga medical condition na meron yung mata ninyo. Okay? So, ganun din pagdating sa hearing aids. Okay? Yung hearing aids, kailangan muna nating i-test yung mga yung ating pandinig para malaman natin yung sensitivity natin sa pinakamahinang tunog na po pwedeng i-generate ng isang audiometer. Okay? So, pag nalaman na natin yun, is po pwede na tayo mag-decide or pumili ng hearing aids na appro- appropriate para sa inyo. Okay? Meron tayong iba't ibang sizes ng hearing aids. May maliit hanggang sa merong malaki. Okay? So, depende sa loss nyo uh, or depende sa sukat or sa size ng hearing aids, dun nyo rin malalaman kung anong capability nila. Siyempre, kadalasan yung mga maliliit na hearing aid para lang doon sa may mga minimal na losses, at siyempre yung mga malalaking hearing aid uh, para sa mga uh, mas malalang hearing loss. Okay. Now, uh, going back to our topic. Ano ba yung topic natin today? Ano ba yung appropriate hearing aids para sa inyo? Let's say for example is nalaman nyo na ang inyong hearing test. Paano malalaman kung anong appropriate ng hearing aids na nababagay sa inyo? Kasi kung tutuusin is uh, sa market, lalo na sa Pilipinas or kahit sa buong mundo, meron tayong iba't ibang mga price point na tinatawag pagdating sa hearing aid. Bibigyan kayo ng ana- bibigyan ko kayo ng analogy para mas maintindihan nyo lalo kung ano ang ating topic na dinidiscuss natin for today. Let's say for example, para sa akin, uh, uh, ang pinakamadali na halimbawa pagdating sa sa mundo ng hearing aids eh yung mga tinatawag nating mga camera. Okay? So meron tayong mga iba't ibang mga camera na kung saan eh meron siyang iba't ibang mga price point. Okay? Merong maliit, merong pang professional, meron din yung pang casual use lang. Okay? At syempre, meron din tayo yung pang mga heavy duty usage. Okay. Syempre, kaya natin pinopost din itong mga camera natin is bukod sa hearing aids, eh, meron din tayong, meron din naman tayong buhay outside of audiology, which is, which is yung pag-create ng content. So, kaya ako pinapakita itong mga camera na to, uh, iba't iba yung mga price point niya, at syempre, iba't iba rin yung mga capabilities niya. Uh, meron tayong mga action cameras, meron din tayong mga uh, pang heavy duty work na kung saan eh, mas marami siyang mga tools. Okay? So pagdating sa hearing aids, lahat naman ng mga hearing aids, as long as it's appropriate para dun sa inyong hearing loss, ay matutulungan kayong makadinig. Okay? However, meron kasing mga features yung mga mas mahal na hearing aids na wala yung mas mura na kung saan eh, mas nasusuppress nila yung directionality ng tunog or yung pag-focus ng mga mikropono tulad nito, okay? Para mas maganda yung signal na nare-receive ng inyong uh, hearing aids. Nang sa ganun, eh, syempre, obviously, ma makarinig kayo ng better sa inyong pang-araw-araw na buhay. Okay? Now, malalaman nyo rin na kung anong tamang gawin is, syempre, uh, pagkatapos nyo ng hearing test, straight away, kailangan nyo i-point out sa inyong audiologist na meron kayong particular budget na kung saan eh, sana matulungan kayo ng inyong audiologist or your hearing care practitioner or hearing dispensers or hearing aid uh, specialist na tulungan kayong maka-choose kung saan mamamaximize yung budget nyo. Okay? Tulad nga ng sinasabi ko, tulad nito mga camera to, iisa lang ang function niya is to take pictures. Subalit, dahil nga meron tayong minsan mga constraints sa budget, kailangan pumili tayo kung ano yung gusto nating gamitin. Okay? O yung palagi nating gagamitin. Yun naman ang pinaka-importante sa lahat. Let's say for example is meron kayong uh, budget na kung saan eh ang tingin nyo eh ma-afford nyo lang eh, yung mga uh, entry level to you know, entry level hanggang uh, mid-range na mga hearing aids. Tulad nito, itong camera na to, entry level to mid-range, is uh, mamamaximize natin yung budget natin or ma-improve natin yung hearing aid natin pagdating sa hearing aids kung dadagdagan natin ng mga ibang mga accessories. Okay? Yung hearing aids din kasi natin, meron din siyang mga accessories para ma-enhance lalo yung inyong hearing experience. Okay? So, yun yung mga uh, pros and cons kung open kayo sa inyong mga professionals, syempre kailangan nyo siyang i-inform. Okay? So, sidetrack lang, babalik lang tayo ng few steps back. Kasi nabanggit natin sa mga opticians and kung merong medical condition is uh, pupunta tayo sa ating mga uh, medical practitioners, which is yung ating mga ophthalmologists. Pagdating naman sa audiology or sa hearing care, if during hearing test, Nakita natin na, uy, parang merong uh, medical condition tong pasyente, kailangan din natin silang i-refer sa ating mga E N Ts dahil yun yung proper way or yun yung proper protocol to treat your hearing loss. Okay? Kung may medical condition na involved, dun papasok yung ating mga E N Ts para tulungan kayong i-medicate or i-gamutin or tanggalin or mag-undergo ng surgical procedure para mawala muna yung medical condition, saka natin titreat ngayon yung hearing loss. Alright? So, hanggang dito na lang yung ating topic for today. So, try to always remember na be open to your audiologist kasi sila naman talaga yung uh, ang main purpose ng pagiging audiologist is to get the resources from a patient who is hard of hearing or yung hirap makarinig para makuha yung mga gamit or yung tools para ma-treat yung inyong hearing loss. Okay, sana klaro yun sa inyo, ha. Kumbaga, kaming mga audiologists is tinutulungan namin kayong makuha yung appropriate na hearing aid nang sa ganon eh makarinig kayo ng mas mainam. Okay? So, that's all for today. So, kung di pa kayo nagsusubscribe, please subscribe to this channel. At syempre, uh, some announcements. Okay, usually at the end of our vlog, meron tayong mga announcements. At uh, try natin sa mga susunod yung ating tinatawag na portrait format na kung saan eh pahaba yung ating mga video. Tatry din natin na i-explore yung ganong option para naman doon sa mga nanonood eh komportable kayo habang ginagamit nyo ang inyong mga mobile devices. Okay, bukod doon, eh, syempre, advertise na rin natin yung ating website, w w w dot eros lomboy dot com. Uh, three years na siya. Uh, uh, tatry natin uh, maglagay ng mga written content there para dun, dun naman sa mga pasyente natin na naghahanap ng mga written information about uh, hearing care, hearing aids, uh, hearing implants, at kung ano-ano pa. Siyempre, uh, yung ating uh, Philippines Hearing Loss Community. Okay, uh, meron din tayo nun sa ating Facebook groups na kung saan eh tayo yung nagmamanage. However, hindi siya ganong madaming nagpo-post kasi uh, feeling ko eh yung mga members dun sa group na yun eh medyo nahihiya pa silang mag uh, post. Okay. At syempre, tuloy pa rin yung ating programa na kung saan eh kung ano man yung kinikita natin dito sa YouTube at partially uh, nilalagyan din natin galing sa ating sweldo uh, yung ating monthly um, monthly best engager or best subscriber or best follower na kung saan eh sila yung palaging nagko-comment sa ating mga posts, sila yung madalas na nagla-like, sila yung madalas na nag-share.
Na kung saan eh, masasuggest ko is uh, sa Facebook nyo po siya i-share. Uh, nang sa ganun, eh, namo-monitor natin lalo na doon sa Hearing Philippines, uh, Hearing, paano ba? Philippines Hearing Loss Community, dahil dun po kasi may point system dun. Makikita ko weekly. Okay. However, dito naman sa YouTube, eh, hindi natin masyado ma-monitor dahil nga eh, limited yung ating or yung limited yung tools para makita kung sino yung top engager for the week or for the month. Okay. So, for the month of July, uh, I would like to thank Teresa. Okay. So, Teresa, I hope you uh, receive yung small amount or small charity donation na pinasa natin sa inyo para doon sa ating mga uh, followers and subscribers. Si Teresa kasi parang uh, last, since last month, siya yung madalas na nag-share ng ating video sa YouTube. At siya rin yung madalas na nanonood ng ating mga live telecast. Okay. Uh, yung brief history ni Teresa is uh, from the conversation that we have, hindi pa siya nakakapagpa-hearing test. Subalit, uh, nag-undergo siya ng uh, radiotherapy na kung saan eh naapektuhan ng malala yung kanyang hearing. Okay? So, it would be nice na later on kung makikita natin yung audiogram ni Teresa, at syempre, ma-include natin siya sa ating content nang sa ganon, eh, dun sa mga taong mag-undergo ng chemotherapy or ng radiotherapy, eh, ma-explain natin na mas mainam kung ano nangyayari sa kanilang pandinig. Okay, again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting the subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Hanggang sa uulitin. Uh, happy July. August na pala by next week. So, continue lang tayo manood at mag-share ng ating mga videos and see you soon. God bless. Bye.